Pare, ito na yon. Limang negosyo na kahit tambay ka pa kahapon, basta may diskarte ka ngayon. Boom! Pwede mong simulan agad. Hindi ito mga pangarap lang. Ito yung mga negosyo na araw-araw mong nakikita sa kanto. Pero baka di mo alam, malaki pala ang kita. Yung panglima, sa isang piso lang na puhunan, pwede ka nang kumita araw-araw. Seryoso. Game? Simulan na natin. Limang negosyo na dapat mong pasukin ngayong dalawang libo, dalawampu't lima. Walang degree, walang drama, pero may kita. Number one. Mini Sari-Sari Store. Alam mo, kung naghahanap ka ng negosyo na talagang siguradong may kita araw-araw, sari-sari store pa rin talaga ang panalo. Pero teka, hindi yung basta tindahan lang na puro soft drinks at chichirya. Ang tinutukoy ko, yung maayos, malinis, at alam mo kung anong kailangan ng tao sa paligid mo. Halimbawa, kung nasa tapat ka ng eskwelahan, edi siguraduhin mong may paninda kang biskwit, juice, papel, lapis, kasi yun ang hinahanap ng estudyante. Kung puro tricycle driver sa kanto mo, edi itlog, yosi, kape, instant noodles, siguradong ubos yan araw-araw. Hindi mo kailangan ng malaki agad. Sa totoo lang, may kakilala nga ako, nagsimula lang siya sa tatlong libong piso. Kaunting noodles, kaunting canned goods, tsaka load. Tapos ang ginawa niya, inayos niya lang ng konti yung harap ng bahay nila. Nilagyan ng maliit na estante, tinakpan ng trapal, boom! Tindahan na. At ang sikreto niya, palaging bukas. Tuwing umaga, andyan na siya. Kahit ulan, kahit maaraw. Tapos, kilala niya lahat ng suki niya. Pag may utang, ililista. Pero marunong maningil ng maayos. Walang gulo. Ang kagandahan sa ganitong negosyo, paunti-unti, pero tuloy-tuloy ang kita. Isipin mo, kung kumita ka lang ng tatlong daang piso sa isang araw, sa isang buwan, may siyam na libong piso ka na. E paano kung lumakas pa? Dagdag paninda, dagdag kita. Tsaka ang sarap din ng pakiramdam na ikaw yung nilalapitan ng mga kapitbahay kapag kailangan nila ng suka, bigas, load, o kahit chismis. So kung gusto mong mag-umpisa ng maliit, pero sure na may kita, Sari-Sari Store is still one of the best. Ang importante lang, diskarte, sipag, at alam mo ang gusto ng tao sa paligid mo. Number two. Frozen food reseller, ang ulam negosyo na laging may kita. O eto ha, isipin mo, gabi na galing sa trabaho si nanay, pagod na, gutom pa. Walang niluto. Alam mo na agad anong hanap. Yung ready to fry na lang, siomai, tocino, hotdog, lumpia. Boom! Solved na.
Araw-araw to nangyayari. Sa libo-libong pamilyang busy, walang oras magluto. Kaya kung ikaw, may freezer at konting puhunan, pwede kang maging sagot sa problema nila. At ang mas maganda, may kita ka araw-araw. Ang tawag ko dito, ulam negosyo. Kasi kahit maliit lang ang tubo per item, tuloy-tuloy. Volume ang labanan dito. Paano magsimula? Ganito lang. Hanap ka ng legit supplier, marami sa online, pero mas okay kung may direct ka sa bagsakan or warehouse. Tapos bili ka ng chest freezer. Kung tight ang budget, pwede ka muna sa second hand, kahit yung maliit. Kahit ref mo pa nga muna gamitin kung nagsisimula ka lang talaga. Pag ready ka na, ilatag mo na yung paninda mo. Sa harap ng bahay, go! Tinda sa Facebook? Go! Pwede ka ring magpa-pick up system or delivery kung may extra effort ka. Example ng kita, isang pack ng siomai, bili mo isang daang piso. Meron kang dalawamput limang piraso. Benta mo ng limang piso kada isa, isang daan dalawamput limang piso lahat. Kita mo? Dalawamput limang piso sa isang pack. E paano kung dalawampung packs ang mabenta mo sa isang araw? Aba eh, limang daang piso kita mo habang nasa bahay ka lang. At hindi lang siomai ah. May longganisa, chicken wings, embutido, cheesy hotdog at kung ano-ano pa. Basta marunong ka pumili ng mabenta sa area mo. Lagot ang freezer mo, mapupuno agad ng orders. Target market mo? Mga nanay, estudyante, trabahador, lalo na ngayong dalawang libo dalawampu't lima. Daming gustong magtipid sa kuryente, gas, at oras. Kaya frozen food is the way. At ang pinakamagandang part, di mo kailangan ng diploma, franchise, or malaking pwesto. Ulam lang, diskarte lang, sipag lang. Kung marunong kang makisama at mag-text ng "Ma'am, available na po siomai nyo," panalo ka na. Number three. Ukay-ukay Bodega Style. Ang negosyong walang kamatayan. Alam mo yung ukay? Yung amoy niya pa lang alam mong mura. Pero wag mong maliitin, tol. Kasi pera ang amoy dyan. Literal, sa panahon ngayon, ang daming gusto ng branded pero di afford. Kaya saan sila tumatakbo? Okay. Lalo na yung mga Gen Z at millennials. Nauuso na yung vintage look, retro vibe, pang O O T D na unique. At ito ang nakakatuwa. Yung iba nga, ang suot nila, dalawampung piso lang. Pero akala mo pang mall. Pero ikaw, kung magaling kang pumili, bawat piraso niyan, kita. Paano magsimula? Simple lang. Kahit limang libong piso to sampung libong piso puhunan, makakabili ka na ng isang sako o tinatawag nilang bale ng halo-halong damit. Merong pang bata, pang lalaki, pang babae. Minsan nga may branded pa. Bonus kung makachamba ka ng Levi's o Nike.
Saan kukuha? Pwede ka sa Baguio, Cebu, o kahit online bodega suppliers. May Japan surplus shops din na bagsak presyo. Pag nakuha mo na yung bale, buksan mo na, i-wash mo, plantsa mo yung mga magaganda. Tapos tinda mode na. Sa harap ng bahay, pwesto sa palengke o kung techie ka, magbenta ka sa Facebook. Aba, ang daming bumibili sa ganyang setup ngayon. Example lang ha, isang bale, sampung libong piso ang kuha. Meron kang tatlong daang piraso. Ibenta mo average limampung piso isa. That's labinlimang libong piso lahat. Kita mo? Limang libong piso agad. E kung makatatlong bale ka sa isang buwan, magkano yon? At ito yung sikreto, yung magagandang piraso, jacket, pants, branded tops, i-resell mo online. Pwede mong i-post sa marketplace or sa Instagram ng tatlong daang piso hanggang limang daang piso. Yan ang tinatawag na ukay flipping. Wise, di ba? So kung gusto mong negosyo na maliit lang puhunan pero pwede mong i-level up, ito na yon. Ukay hindi naluluma. At ang fashion? Paulit-ulit lang. Basta marunong kang dumiskarte, papatok ka dito. Number four. Street food cart. Pisong tusok, pero pangkabuhayan ang laban. Alam mo ba, yung madalas mong binibilhan ng fishball sa kanto? Yung may matandang lalaki o nanay na tahimik lang sa likod ng cart? Boss, akala mo lang simpleng benta, pero negosyo na yon. At hindi basta negosyo, negosyong may araw-araw na kita. Hindi mo kailangan ng diploma dito. Hindi mo rin kailangan ng sobrang talas na utak sa math or social media skills. Ang kailangan mo lang, disiplina, tiyaga at cooking oil. Yan lang. Sa puhunan na tatlong libo hanggang limang libong piso, pwede ka nang magsimula. Gas stove? Check. Lutuan? Check. Fishball? Kwek kwek. Kikiam? Tokneneng? Boom. Kung tipid mode ka, pwede kang magsimula gamit ang mesa sa tapat ng bahay. O kaya yung luma niyong kariton, i-D I Y mo na. Ang importante, mainit ang cooking oil, malasa ang sausawan, at masaya ang suki. Halimbawa, kumuha ka ng isang kilo ng fishball, around isang daang piso. Isang stick na tusok, puhunan mo ay isang piso at limampung sentimo. Ibenta mo ng limang piso kada tusok. May kita kang tatlong piso at limampung sentimo bawat isa. At hindi lang isa ang bumibili. Minsan isang estudyante, lima agad ang tusok. Gabi-gabi, may kita kang tatlong daang piso hanggang limang daang piso. Minsan, umaabot pa ng isang libong piso kapag may okasyon, fiesta o gabi ng Sabado. Pero higit sa pera, eto yung negosyo na wala kang boss, nasa tapat ka lang ng bahay at araw-araw may chance kang kumita.
Meron akong kilala, nagsimula sa maliit na kariton. Ngayon, may tatlong stall na siya sa palengke at may dalawa pang rolling cart sa barangay fiesta. Tandaan mo, hindi importante kung may degree ka, ang mahalaga may diskarte ka. Number five. Ice, tubig, at bottled water biz. Piso lang ang tubig, pero pangkabuhayan ang kita. Oo, eto pa. Tubig. Oo, simpleng tubig. Pero kung uhaw ang tao, lalapit at lalapit sila. At kung marunong ka dumiskarte, tubig lang ang puhunan mo. Pero may kita ka na araw-araw. Welcome sa Ice Tubig Business. Isang napaka-underrated pero sobrang practical na negosyo para sa mga walang degree at gusto lang magsimula sa maliit. Puhunan? Dalawang daang hanggang limang daang piso lang, boss. Pambili ng mga plastic or ice tubig bags at isang galon ng malinis na tubig. Kung may freezer ka na sa bahay, jackpot! Gawa ka ng limampung hanggang isandaang piraso ng ice tubig kada araw. Ibenta mo ng dalawa hanggang limang piso kada isa, depende sa lugar at oras. Sample lang to. Limampung piso na tubig equals isandaang pirasong ice tubig. Benta mo ng tatlong piso equals tatlong daang piso. Tubo mo, dalawang daan at limampung piso sa isang araw lang yan, boss. Kung tuloy-tuloy, pitong libo't limang daang piso per buwan, kahit di mo pinupuno buong oras mo. Tamang tambay ka lang sa tapat ng bahay, may styro box o cooler ka sa gilid, may tubig ka sa plastic, tapos pag may tricycle driver na dumaan, "Boss, ice tubig nga." Boom, kita na. Ang target market mo? Lahat ng uhaw. Construction workers, delivery riders, estudyante, tinderang napagod, nanay galing palengke, kahit si Kuya Tanod. Lahat yan bumibili ng malamig na tubig sa init ng araw. At ang kagandahan pa, wala kang inventory na masisira agad. Tubig yan. Kung hindi mabenta ngayon, i-freeze mo ulit. Low risk, daily kita. Kaya kung naghahanap ka ng negosyo na literal maliit ang puhunan pero may malaking potential, ito na siguro ang pinaka-basic, pinakakaya ng kahit sino. Tubig lang, pero diskarte to. Uhaw sila, ikaw ang sagot. O ayan, lima na. Lima yan na pwedeng-pwede mong simulan ngayong dalawang libo dalawampu't lima, kahit wala kang diploma, kahit wala kang malaking kapital, basta meron kang diskarte. Hindi ito pangarap lang. Real talk, boss. Habang yung iba nag-aabang ng swerte, ikaw pwedeng gumawa ng paraan. Hindi mo kailangan maghintay ng perfect time kasi baka yan ang dahilan kung bakit hanggang ngayon wala ka pang sinisimulan. At kung iniisip mong, eh baka maliit lang tong kita, tandaan mo, ang maliit na puhunan, kapag araw-araw mo pinapatakbo, pwedeng maging malaki sa dulo.
Ang importante lang, simulan mo. Simulan mo kahit piso lang ang meron ka. Kasi kung ang diskarte mo totoo, yung piso magiging puhunan. Yung puhunan magiging negosyo. At yung negosyo magiging buhay. Kaya kung seryoso ka sa dalawang libo dalawampu't lima, huwag puro nood, gumalaw. Pumili ka kahit isa dito at sabihin mo, "Ito na yon. Ito ang diskarte ko." At kung gusto mo pa ng ganitong usapan, diskarte at kwento ng totoong kita, click mo lang yan, subscribe, like, at comment ka. Simula na to. Para alam kong andito ka at handa ka ng dumiskarte.